Ah, sige.
Ano ang nandyan?
Oh, siya nga. Iyan ang gusto kong kainin. Masarap na cake. Wow, susubukan ko.
Hey! Masakit ito.
Oh, walang problema. Kunin natin ang parehaba na hulma beat ng sponge cake is alisin ang sobrang bahagi. Tinanggal Sony sa pangtatsulok! Ganun lang, at dito rin. Oh, ano yon?
Oh, tara na. Halika. Magaling, Betty. Malapit na. Kahanga-hanga. Oh, salamat, Lola. Okay, meron na rin akong parisukat na hugis. At meron akong super buba. Pwede mo ba akong tulungan? Okay, ano ang kailangan kong gawin? Well, sa tingin ko magiging maganda ito. Okay, igulong natin ito. Mas marami pa. At tapos na. Kita mo, astig na ba ay kakanin? Paano mo gusto yan? Handa na ba? Ano ang...
Oh, nakakatawa naman yon.
Ako na sa topping na others money at ibubuhos ito yung makeup sa lahat.
Bagay na o. Oh, perfect.
Well, ito ay magiging...
Oh, sige.
Mag-ingat ka sa iyong toring waffle!
Pasensya na, Lola, pero pwede mong hawakan ng ganyan sandali habang inaayos ko ang cake gamit ang mga waffle na ito. Oh, magiging napakaganda nito. Tingnan mo yon. Tama?
Hindi ko na kaya! Anong nangyayari? Ano ba yung kalokohan, Lola? Pwede bang hawakan mo muna yung chocolate tower ko? Ano? Ginagamit niyo ako dito. Tigilan niyo yan. Sige na, sandali lang, Lola. Kailangan kong ayusan ang bahay ko rin. Pero chocolate, hindi waffles. Oh? Oo? Ito ay perpekto. Gustong-gusto ko ito. Okay, Lola. Kita mo?
Oo, pero mas maganda ang akin.
Hindi, hindi iyan totoo. Akin yan. Hindi ko na kayang hawakan pa.
Ah... Uh,
Anong ginawa mo? Hindi ako...
Ikaw yon!
Hindi, magkaribal tayo ng tuluyan.
Sa tingin ko wala kang KitKat na tsokolate sa iyong chimenea.
Well, hindi ko gusto, pero magkakaroon ako ng likidong huba-buba.
Huwag kang mag-alala.
Tama ba mga tao?
Maayos lang ako.
Anong nangyayari ulit? Tigilan mo yan. Nakakabaliw ka. Tapos na ako!
Kailangan ko rin gumawa ng cake. Narito ang pakwan. Hahatiin ko na ito ngayon. Ah! Ha. Tapos na si Lola. Ngayon, kailangan kong palamutian ang lahat gamit ang balat at magdagdag ng ilang ubas. Ito ay isang masustansyang pagpipilian para sa isang cake. Mas maraming berries at prutas. Ito ay perpekto. At hindi lang bahay, kundi pati bakuran din. Kita mo? Tapos na tayo, mahal. Wow! Ang dami ng iba't ibang cake. Yan ay gawa sa pakwan.
Oh, tingnan mo.
Oh, at waffle. Subukan ko muna ito.
Kaya...
Maraming tsokolate sa loob. Nakaka-excite ito. Masarap. Ang sarap. Sige, subukan ko ito kasama ang huba-buba. Grabe. Hmm. Ang astig. Salamat, sis. At ngayon, itong obra maestra ng pakwan. Wow. Apakaganda at makatas. Gustong gusto ko ito. At may mga ubas sa hardin. Wow! Ang sariwa! Aba, ang kombinasyong ito ang panalo. Oh, kita mo! Sinabi ko sa'yo, ang healthy ang pinakamahusay. Okay, ano ang meron ka dyan, honey? Ngayong pagkakataon na ito, gusto kong gumawa ka ng sandwich para sa akin. Yung masarap, please. Okay. Oh, madali lang yan.
Salamat.
Siyempre, gagawa ako ng sandwich na ganito. Pinuputol ko ang sausage sa mga bilog na piraso.
Oh. Perfecto! Marami akong nakuha rito. Ah, ano ang lilim na iyon? Oo, kailangan ko ng magandang hulma ng paru-paro para putulin ang pula ng iba't ibang kulay. Hindi ba maganda iyon?
Mga kulay rosas? Huh?
Sige, gagamitin ko ang ilang krema sa ibabaw.
Ang gardas ng iba't ibang prutas sa ibabang cream at isara gamit ang isa pang colored bread.
Oh, perfection! Gusto mo ba ng ilang strawberries, honey? Hindi. Sige, gagamitin ko rin ang colored bread. Pero ilalagay ko ng kaunting tsokolate dito. Hindi cream. Oo, masarap ang tsokolate. At maglalagay ako ng marmalades sa ibabaw nito. Mmm, gusto ko to. Narito ang mga Haribo marmalades. Gagawa ako ng ilang mga layer. At ang sandwich ko, heto na. Kita mo? Perfecto. Oh, gaano kaganda. Magaling, honey. Ano yan?
Well, at magpapatuloy tayo sa keso, gulay, sausage. Okay, at ngayon isa pang layer dito. Narito ang mga kamatis, pipino. At marami pang sausage. Ito ang aking kasama ang isa pang layer ng pula.
Siyempre! Isa na lahat!
Tapos na ako.
Perfection! Narito!
Sugod!
Wow, ang haba ng sandwich!
Wow! Ang galing! Ang talas talaga!
Ano yan? Subukan ko muna itong maliliit. Tignan mo ang magaganda at maliliit na butterflies. Mmm, creamy at fruity. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap! Subukan ko pa ang isa pang colored na sandwich. May tsokolate at marmalades. Ang sarap! Pareho silang matatamis. Pero hayaan mo akong subukan itong napakalaking sandwich mula sa shell.
Wow!
Sabihin nating paalam na. Mmm, ang katas! At nandito ang lahat ng gusto ko. Longganisa, keso, kamatis at pipino. Ang presko, ito ang panalo.
<laughs> Talaga? Ang saya ko! Anong biyaya?
Sige, tingnan natin. Ngayon gusto ko ng ice cream. Yan lang ba? Walang problema.
Kailangan ko itong pag-isipan.
Sa totoo lang, may na...
May naisip ka bang ideya? Pabayaan mo akong magbigay ng kaunting liwanag sa iyo?
Ako ang pinakamagaling sa lahat ng panahon.
Oo. Sige, bata, kunin ang...
Ginamit ko ang gintong suklay para gawin ang yelo. Panaginip ito.
Heto na!
Perfect.
Salamat! Oh, ano ang kumikinang ng maliwanag? Bulag ako. Oh, nasaan ang blender ko? Oh, narito pala. Ilalagay ko ang ilang kamatis. Tsa, ngayon ilang lemon, broccoli, at ihalo lahat. Hoy! Maganda. Wala namang amoy. Ibinuho ko ito sa mga hulma.
Okay, perfecto! Ngayon kailangan ko itong i-freeze. Paano ko gagawin ito? Lola, hayaan mong tulungan kita. Meron tayong spray na pampalamig dito. Oh, salamat. Cute na bata. Okay, ngayon kailangan ko itong karot at kailangan kong butasan ito para makagawa ng kono para sa sorbetes. Perfecto! Ibuho ang ice cream o anong masustansyang merienda. At nandito ang lahat ng kulay. Mukhang parang traffic light.
Oo, oo, oo. Tama ka. Ito ay kahila-hilakbot. Sige, pero meron akong perpektong strawberry ice cream. Tingnan mo ang kulay. At sa narito ang aking gintong cone.
Naglalagay ng sorbetes dito.
Mga baboy ramo, magbuhos tayo ng gintong syrup.
Oh, oo nga. Voila. Perfecto.
Ngayon, ito ay perpekto dahil ito ay malusog. Sige, chef, kailangan mong sumang-ayon. Aba, ito ay masarap lang. Sandali, tapos ka na ba? Sige, may naiisip akong ideya. Pipinturahan ko ng tsokolate ang mga pader at ibubuhos ang gatas dito. Oo, tama ang sukat ng balde para sa ice cream. Okay, ngayon, ang bahagi ng gatas. Oo!
At kaunting syrup, syempre.
Maglaro ng isa?
Ngayon, haluin na natin ang lahat.
Perfecto! Ngayon, handa na ang aking malaking popsicle.
Oh, oh, i-freeze ang lahat.
Napakabigat nito. Tapos na ako, ate. Bon appetit! Wow! Ang laki ng sorbetes. Isang gintong cone? Anong klaseng kakaibang sorbetes ito? Sige, susubukan ko muna. Ano yon? Mga kamatis? Yak! Hindi bagay ang mga ito sa sorbetes. Wow, sige, susubukan ko itong gintong cone na may...
Ginintuang kamao.
Mm, mm, ang sarap! Gustong-gusto ko ang strawberry. Okay, subukan ko itong malaking ice cream. Wow, sobrang bigat, pero napakasarap. Oo, oh, oh, nanalo ang higanting ice cream.
Ano yon?
Nanalo ako! Huray! Oo!
Paano nangyari yon? Ginawa ko yan gamit ang ginto!
Oh!
Kita tayo.
Tapos na ang una kong drawing. Magiging maayos ito. Matatapos na ito.
Aha.
Magandang ideya!
Arang turo lang!
Tara na!
Sige, simulan na natin. Gagawa ako ng makukulay na donut gamit ang makukulay na masa. Lalabas na napakasarap nito. Pinipisil ang makulay na masa sa mga molde ng donut. Magkakaroon ng pink, dilaw, asul, berde na donut. Ngayon, kailangan na lang hintayin itong maluto.
Ang talino mo talagang bata! Huwag kalimutan ang mga donut!
Siyempre. Kaya, tapos na sila. Oras na para ilabas sila. At kailangan ko ng sprinkles, kaibigan. Hindi ko talaga mabuksan ito. Halika na.
Tiyakin natin na maayos natin ito ng tama.
Hindi!
Sa mga weekend.
Meron ka rin kaunti sa amin.
Wala na akong sprinkles! Sandali! Meron pa sa harap! Perpekto!
Hoy! Makasarili!
Tingnan mo kung kumusta ang mga donut ko. Tapos na sila! Inilagay namin ang lahat sa isang plato at pinudburan ng pulbos na asukal sa ibabaw. Perpekto ito para sa mga donut! Ganito palaging magluto ang nanay ko para sa akin nung bata ako, pero naging perpekto ito.
Napaka-boring. Meron akong mga itim na donut. Hindi, hindi sila nasunog. Napaka-donut niyan. Napakasarap ng mismong mga donut. Binubuhusan ng pulang icing sa ibabaw nila. Napakasarap nito. Wow. Ang mga donut ko ay mukhang mas nakakagutom na ngayon. Lagyan natin ng ilang detalye. Mukhang pamilyar. Diba? Ang aking maliit na hininga. Salamat, Thing. Kailangan ko ng mangkok at strawberry syrup. Oo, iyan nga yon. Handa ka na ba? At ngayon, ilalagay ito sa mga hiringgilya. Isang ideya ng pagpapatawa.
Annie? Oh, honey! Bakit mo tinatakot ang matandang babae ng ganun?
Syrup lang ng presa ito. Ibubuhos ko ito sa mga donut para mas sumarap. Maglalagay ng ilang mga hiringgilya doon. Magugustuhan ito ni Baby Kate.
Halika na, baby!
Go!
Oh, sandali! Ito ay donut at strawberry syrup. Oh, mahusay! Napakasarap! At ano ang nasa loob ng hiringgilya? Gusto kong subukan!
Wow!
Kaya, ano ito? Oh!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Ngayon, tingnan natin ang mga donuts na ito. Mukhang napaka-cute nila. Aba, medyo-medyo Lola.
Oh, naiinit ako. Aray.
Hindi ko pa nakita ang rainbow donuts dati. Maganda ang itsura at napakasarap ng lasa. Huray, natutuwa ako. Pabayaan mo akong mag-isip. Ang nanalo ay, tingnan natin!
Oh, oh. Talaga, maging maingat.
Tingnan mo ang nakakatawa kong salamin. Gusto ko ng cocktail. Gawing masarap na masarap. Tapos na...
Isang bagay nakakilakilabot.
Galing, sis!
Magaling, Willoughby!
Sige, lulutuin ko ang lahat.
Tigil! Nakakatawa! Paano ako magsisimula? Meron akong astig na shade para sa salamin. Lalagay ako ng ilang candy na may toxic na glaze dito. Sobrang asim! Ngayon, ilalagay natin ito sa oven para matunaw ang candy. Pagkatapos, titigas ito at magkakaroon ako ng caramel glasses! Ito ay magiging sobrang galing.
Kapayapaan.
Oras na para hilahin ito palabas. Oh, anong gagawin ko, Ed? Hayaan mong tulungan kita, Ed? Oh, sandali. Sa tingin ko, alam ko na! Tignan mo ito! Sige na, kailangan ko ng Skittles. Ayusin natin ito ayon sa kulay. Ilalagay ko ang Skittles sa bawat baso. Matatamis at masarap ang mga candy na ito. At ngayon, kailangan natin itong punuin ng Sprite. Oh, sige! Magtatagumpay ako! Magandang ideya! Pwede kong gamitin ang aking handpen? Pare, ang dami kong pag-shake! Naku! Natapunan ako mula ulo hanggang paa, bro. Ayos lang yan. May natira pa akong soda. Ngayon, para sa dekorasyon, gagamitin ko ang whipped cream at ilang Nerds candy bilang sprinkles. Ang ganda at makulay.
Pinapalamutian ang lahat ng mamasa-masa na bahaghari.
Ipinagmamalaki kita, Enid. Akin naman ngayon. Gagawa ako ng gulay na cocktail para kay Kate. Kamatis, sariwang pipino, konting amoy ng karot. Ang sikreto kong sangkap, kinchay. Paghalu-haluin natin. Ang ganda ng berdeng kulay. At pinakamahalaga, lahat ay natural. Tingnan mo lang yan.
Nako, ang baho! Gutom na ako! Naghanda na ako ng baso para sa cocktail ko. Kailangan lang natin itong lutuin.
Oo nga!
Hindi ko talaga gagamitin ang Sprite. May sarili akong natatanging inumin. Ako mismo ang gumawa nito.
Ay!
Bagay, kailangan kita. Pwede mo bang ilihis ang atensyon ni Hanet?
Ikaw.
Sige. Halika, umaasa ako sa'yo.
Oh, masarap na krema! Ito!
Kailangan ko lang ng whipped cream. Kukunin ko ito. Idedekorasyon ko ito sa aking cocktail. Isang paniki? Saan ka galing? Lumayas ka? Nakulong ka na. At na gayon, sa cocktail kita, ipinapahos ang straw niya, eh pwede mo na itong tikman.
Wow!
At tayo na! Wow! Mukhang masarap lahat! Hindi ko pa ito natikman noon. Medyo kakaiba ito. May mga kakaibang pakiramdam. Ayoko na itong inumin. Ano ito? Mukhang kakaiba? Parang berde.
Salamat.
Ayaw ko niyan. Kadiri. Ang ganda ng mga ito. Parang matamis na bahaghari at kamangha-mangha ang cocktail. May whipped cream sa ibabaw. Ito ang panalo. Talaga. Salamat!
Pasensya ka na, Tol. Malapit nang matapos si Kate.
Oh! Gusto ko ng pasta! Siyempre.
Handa na! Ano? Hindi ko nagawa!
Ikaw yun.
Alam ko na kung ano yung gagawin ko eh. Naglagay kami ng mga buluti sa plato.
Sinira mo ang aking...
Miyerkules, maaari mong paglingkuran ang iyong kapatid na babae. Hayaan mong turuan kita kung paano magluto. Kailangan nating buksan ang kalan, lagyan ng tubig iyan, at ang ating pasta ay nandyan.
Oh! Sige, magsimula na tayo! Nakakainip ang spaghetti. Ayokong lutuin yan! Magdaragdag din ako ng kulay. Pasensya na mga kaibigan!
Kailangan mong mag-ingat. Sige.
Pasensya na! Pasensya na, Wednesday! Hindi ko sinasadya.
Heto si Flower. Binabasag ang itlog sa gitna.
Ginawa ko ito. Oh, oh. Ngayon, Ihalo natin ang lahat.
Lahat.
Handa na ito. Kuha tayo ng maliliit na piraso at ibuhos ang mga piraso ng masa. Ang pinakamahalagang bahagi ay kunin ang mga pangkulay ng iba't ibang kulay at idagdag ito sa bawat isa sa kanila. Tingnan mo ang lahat ng kulay na iyan!
Gamit ang espesyal na makina, pinuputol ko ito sa iba't ibang hiwa ng pasta. Ayos! Kailangang lutuin na ang aking pasta. Ilagay natin ito sa kumukulong tubig.
Ang spaghetti ko ay handa na. Ay, hindi ko makita ang anuman. Ang kapal ng fog. Ay, nasaan ang ketchup?
Krema, tutulungan kita.
Oh, salamat, babe. Ay, hindi.
Pasensya, pasensya.
Lola, narito ang napkin.
Tara na! Okay, salamat. Ngayon ay nilalagyan ng ketchup ang spaghetti. Pwede mong subukan. Tara na!
Ang astig! Iibibig ba diyan kung ano ang nakakatuwa doon?
Mayroon akong malamig na ulam. Naglalagay ng spaghetti sa plato. At ngayon, kailangan ko ng tinta. Pinipiga ang tinta sa spaghetti. Oo, oh, oo. Naging itim ito. Pinipilit palabasin ang patch mula sa itaas. At pinalamutian ang lahat ng marmalade ice.
Totoo ba sila?
Gusto ko sanang totoo yan. Pero narito ang mga gamis. Naglagay kami ng ilan sa ibabaw.
Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Kate. At ikaw, ano sa tingin mo?
Oh, handa na rin ako! Masarap! Sandali, ano? Yelo? Nakakatakot yan! At itong pasta ay itim! Nasunog ba? Well, tama lang. Pasensya na, Wednesday. Ngayon, subukan natin itong pasta. Mukhang pamilyar ito. Ganyan magluto si Lola para sa akin. Ayos! Salamat! Wow! Pakiusap! Panahon na para subukan ito. Hindi ko pa ito nakita dati. Ang sarap!
At ito ang
Ako ang nanalo. Tara na! Wala ka ba? Bakit kaibigan ko si Emmet? Sige, gusto ko ng salad. Ano?
Oh, napakasimple lang.
Oh. Tama si Lola. Madali lang. Ang mga kamay ko ay nagkakatingin na magsimula.
Pinakuluan ko ito at hiniwa ko ng maliliit na piraso.
Oh, ang dibdib.
Mas marami dito!
Paalam. Paalam.
Ilipat ang salad at magdagdag ng ilang breadcrumbs. Ginawa ko sila mismo. Napakasarap nila. Idinadagdag ito sa salad.
Ah, oh.
Halos nakalimutan ko ang keso.
Panakrusin ito! Mas marami, mas mabuti! Handa na ang salad!
Paalam.
Ako naman, gagawa ako ng mahusay na salad. Ang dami kong gulay, pero kailangan kong gawing kawili-wili ito.
Sino yun?
Una, hinihiwa lahat ng gulay sa maliliit na piraso. Ngayon, hinihiwa ang keso. At para maging sobrang astig ang salad ko, gagawa ako ng isang bagay na interesante! Ang lahat ng gulay ay magiging hugis bulaklak at keso rin. Tingnan mo yon, mukhang kamangha-mangha. Ilalagay ito sa mga skewer at sa florera. Paano mo ito nagustuhan?
Astig.
Isa akong hangal.
Seryoso? Maganda ito para sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung ano talaga ang...
Sobrang ganda at nakakatakam.
Ay, naku. Oh. Ito ay...
Oh, sige. Tinatagilid lahat ng mga sangkap.
No! Astig! Handa ka na ba?
Light! Talab ng sili ko parang pipino, hiwanin tayong manipis, gawin ang pangbalat ng gulay, iting tonelad H R T.
Tingnan mo yan.
Pumunta ka umupo, ilagay ang aking mga olives at meron tayong maliit na halimaw na may mga matakati tara na.
Hindi!
Oh, oo, at hindi ko alam. Ano itong meron tayo dito? Isang salad na may manok at keso? Gustong gusto ko ito! At milyon-milyong likes!
Meow.
Alam kong magugustuhan niya yon.
Ano ito? Isang halimaw na gulay? Ano kaya ang gawa ng mga mata na iyon? Ay, hindi ko gusto ang mga olive! Miyerkules, gusto mo ba akong lasunin? Si Lola ang panalo! Hindi.